Hi guys, sa video na to pag-uusapan natin ang tungkol sa Legend Boss. At ituturo ko ang tamang diskarte dito para sa mga baguhan natin na gamer sa Lost Fairyland Undawn. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko o napadaan ka lang dito dahil sa curiosity, paki-like naman at pasapak ng subscribe button para lagi kang updated sa mga bago kong nilalabas na video. After 7 days ng new server, ang Legend Boss ay magpapakita sa cross server. Dito maraming player ang nagpa-farm, ang nakukuha dito ay Blaze mula sa boss. Ang Blaze ay ginagamit sa main gear upang makakuha ka ng karagdagang damage output sa iyong character. Ang loot dito ay random kaya don't expect na sa unang take mo ng Legend Boss ay mabibigyan ka kaagad ng magandang drop o Blaze item dito. Hindi lang ang Legend Boss ang nagbibigay ng Blaze item, meron din ang Legend Guard. Makakakuha ka ng Blaze Shards dito na pwede mong gamitin pang fuse upang maging Blaze item na magagamit mo. Ang pag-take ng Legend Boss ay unlimited kaya wala kang iisipin na baka ma-out of fatigue ka dito. Ang Legend Boss ay hindi tulad ng ibang boss na kinukuha natin na may limited trial lang tulad ng Shinwo Boss at iba pa na mayroon lamang limitadong pagkuha. Dito pwede mong kunin lahat hanggat kaya mo at wala lang kakompetent na ibang player. Sa mga bagong gamer dyan, meron akong tips para sa'yo kung sakali man na pananood mo ta ngayon, maswerte ka kasi ituturo ko sa'yo ang teknik para mabilis kang makakuha ng Blaze item. Una, tapusin mo ang video na ito at huwag skip ang video. Karamihan sa mga bagong gamer dito marami silang ginagawa na mali. Yung iba naman ay gaaman sa Legend Boss, laging nagsosolo, ayaw mag-share sa iba o kaya sa sariling ka-guildmate. Laging inuuna ang sariling pagpapalakas, which is maling-mali po yun mga idol. Ang Legend Boss ay pwedeng kunin ng tatlong player kahit iisang boss lamang ito. Bakit ko nasabi na pwede ang tatlong player sa iisang boss lamang? Pwede ang tatlong player sa iisang boss kapag same guild silang tatlo. Bukod sa may drop ang naka-affiliate ng boss, meron din makukuha ang dalawang guildmates mo sa pag-help sa'yo. Ito ay random loot na makukuha ng dalawa mong kasama. Kaya lagi kang humingi ng tulong sa ka-guild mo lalo na kapag nasa new server ka. Ang Legend Boss ay may dalawang uri, ang una ay makunat o matigas. Matigas ang boss at matagal ma-takedown kapag maraming player ang nagbibigay ng damage dito. Dito pumapasok yung pag-help ng same guild o ng ibang player kaya kumukunat ang boss. Sa pangalawa naman, kung ikaw ay solo lang na kumukuha ng Legend Boss. Ang HP ng boss ay sobrang bilis lang maubos at mabilis lang ma-takedown. Yes, magkaiba ang dalawa, kapag marami ang nagbibigay damage sa Legend mas matagal matapos, pero kung isa lang mag-take mabilis lang matapos. Kung nakikita nyo guys, mag-isa lang ako kumukuha ng Legend Boss at sobrang bilis lang maka-farm dito.
Siguro nagtataka ka bakit hanggang ngayon wala pa rin drop ng weapon o blaze shirt kahit nakailang boss na ang na-takedown. Well, ipapaliwanag ko sa'yo ito at sana makinig ka ng mabuti, ito ay based on my experience and the other player like me. Kahit nakalagay yung possible drop ng item sa lahat ng legend boss na mapuntahan mo at matake mo. It's not guaranteed 100% na makukuha mo ang drop na blaze weapon at blaze shirt. Ang tanging makukuha mo lang ay random blaze tulad ng helmet, jade, amulet, belt, necklace, bangle, ring at boots, lamang. Same sa chaser boss at avid boss, wala kang makukuha na weapon or shirt. Kahit maubos mo lahat ng blaze boss, chaser boss at avid boss, wala pa rin drop ng weapon at blaze shirts kahit na ito ay nakalagay sa boss drop.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
Kaya nakaka-disappointed kahit ilang beses mo na na-clear lahat ng floor wala pa rin drop.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Pero guys, may pag-asa na makakuha ng blaze weapon at blaze shirts.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Paano? Well, kailangan mo lang ng extra keys, diamond o B-diamonds.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
Bakit need mo ng keys? Sapagkat ito ang gagamitin mo para makuha ang blaze weapon at shirts.
Live with every breath, see my message start to spread.
Saan mo makukuha ito?
And I had so many dreams, then you hit your teens.
Makukuha natin ito sa Gear Hunt.
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
Ang Gear Hunt ay naglalaman ng mga rare item na possible mong makuha sa mga event at yung iba dito lang sa Gear Hunt makukuha.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
Saan mo pwede makuha ang keys na gagamitin mo sa Gear Hunt?
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Well, makukuha mo ang keys sa pagbili nito sa store na may halagang 200 diamond per one each.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
Pwede ka rin bumili sa mga special event na meron keys na binibenta sa mababang halaga lamang.
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Also sa mga new server ang keys ay pwede din makuha ng libre sa mga daily activity. Guys, take note lang ha. Ugaliing mag-ipon ng sapat na key para makuha ang rare drop. Huwag mag-draw sa gear hunt ng hindi sapat ang key dahil maaaring hindi mo makuha ang rare item. Ang tamang sapat ng key na kailangan mo ay di bababa sa 300 key. Bago matapos ang video na to, gusto kitang pasalamatan sapagkat nakarating ka dito sa dulo. Sana ay may naihatid ako sa iyong bagong kaalaman at tips na magagamit mo sa laro. At dahil malapit na matapos ang video na ito at hindi ka pa rin nakakasubscribe sa channel ko, mangyari lamang na mag-subscribe sa channel at palike na rin itong video at kung nagustuhan mo ang video na ito na aking ginawa. Feel free to ask questions mga idol at sasagutin ko yan hanggat kaya ko. So paano ipagpatuloy na natin ang tungkol sa gear hunt kung asan ba yon nakalagay?
I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
Saan ba ang gear hunt na ito? Ang gear hunt icon ay nasa right side mo.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Click mo lang ito at ito na ang lalabas mga idol. Pwede ka nang mag-draw pag may sapat ka ng key dito sa gear hunt. So paano, hanggang sa muli mga idol, maraming salamat, see you in my next video. Peace.